Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, mayroong napabalita na mayroon na naman daw pong epidemya na dumating sa atin, na kung kaya marapat nating proteksyonan ang ating mga sarili laban sa sakit na ito. Batid niyo ba na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagpapadala ng isang sakit na epidemya sa bawat taon? Ito ay bumababa sa gabi, na kung kaya ang payo sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay takpan natin ang ating mga sisidlan ng tubig, sapagkat dito ay tumatama ang sakit na ito at nalalaglag dito sa gabi sa buong taon. Kaya't mga kapatid sa Islam, marapat din nating ipagdua o bigkasin ang dua na ito, sapagkat ito ay makakatulong sa atin laban sa anumang uri ng sakit. Kaya't bigkasin mo ang panalangin na ito. Allahumma inni a'udhu bika minal baras wal junun wal judham wa min sayyi'il asqam. Isaulo po natin ito, ang maikli na panalangin na ito laban o proteksyon sa lahat ng uri ng sakit. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.